Hi guys! Welcome to my channel. So, so today, hindi naman tayo magme-makeup. So today, ang gagawin natin ay limang ugali ng mga babae ng ayaw ng lalaki. So, mag-start na tayo. Ito yung pinaka sensitibo yung mga lalaki. Ayaw nila ng mga ugali ng babae kasi, syempre, alam mo na, ayaw ng mga lalaki. Buti pa kami mga bakla. Kami na nga nagmamahal. Kami pa iniiwan. <gasps> So, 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 ang gagawin natin, ang limang katanungan or ugali ng babae. So, ang panglima, madaldal. Ayaw ng mga lalaki yung mga madadaldal. Sobrang dadaldal kasi parang nabuburaot sila. Gaya ng makikita nyo. So, ano, tingnan mo yun. Ang sweet nila. Nakakainggit sila. Alam mo, ano, napakabait. Sobrang romantic. Tapos, sana, sobrang romantic. Tapos, feeling ko na, sana ganyan din ako. Na maging ganyan din ako ka-sweet. Ah, sana, ganyan din kami. Ah, sana. Ah, sana. Puro sana, sana. Ganon. Napakadaldal. Siyempre, ang lalaki, sobrang ah, nakakainis. Tingnan nyo. Han, mag-straight to the point na lang tayo. Ano ba? Sabihin mo na. Hindi nakikipagdaldalan ka pa. Diba? So, hindi pa siya nakikipagdaldal. So, ganon. Ganon ang madaldal na babae. Buti pa kami. Oo nga, madaldal kami, pero minamahal namin ng boys. So, ang pang-apat, bungangera. Ayaw talaga ng mga lalaki ang bungangera. Kasi sa magulang pa nga lang eh, magbubunganga ka na. Siyempre, ayaw ng lalaki. So, ganon. Yung kala mo late ka lang nagising, bubungangaan ka na, maghapong bunganga, sobrang hap, maghapon. Han, gising na. Han, gising na. So, hindi ka magigising. Ano? Huwag ka na, kapal ang mukha mo. Huwag ka nang gigising. Sobra, sobra. Grabe ang ginagawa mo sa akin. Huwag kang kakain, huwag kang, huwag kang tatabi sa kama ko. So, so ganon. Huwag kang, huwag kang hahay, talaga. Hmm. Ah, ano ba, babe? Kakagising, kakatulog ko pa lang. Ano ba?
So, ganon. Ganon yung mga babaeng bungangera. Wala na, hindi kasi na siya ng putak ng putak ng puwet ng manok. So, ganon. So, ang pangatlo. Mga nagmumura. Ayaw ko talaga sa mga nagmumura. Siyempre, ang mga lalaki nagmumura, kaya lalaki nagmumura din. Pero sa babae, nagmumura, siya lalo ang nagmumura. Hindi na pwede yun. Kaya, ganito. Yung parang may pinakuha ka lang na gamit, tapos yung mali nakuha mo. Yung minura ka na, magdamagan. So, ganon. Han, pakuha nga ng, ng baso. Sige na. Pakuha ng baso, Han. Sige, babe. Wait lang, kuhanin ko lang. Oh. Oh. Ayan ba yan? Di ba baso pinapakuha ko sa'yo? Baso? Bakit ayan? Mali ka, napakabobo mo. Tanga. Wala kang utak. Putaragis ka. Ano ba? Han! Baso pinapakuha ka sa'yo. Baso! So, ganon. Minumura, nagkamali. Siyempre, yung lalaki, baso yung pinapakuha. Ano? Lalagyanan ng lapis yung kinuha. <laughs> Hindi din siya kung tulig eh. So, ang pangalawa. Yung under ng mga boys yung babae. Ay, mali. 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 <laughs> Mali. So, yung, ulit, ulit, ulit. Yung under ng girls yung boys. Tama na. Yun. Yung parang, yung, yung parang aalis ka ng bahay pero hindi ka pinapayagan ng jowa mo. Nakapag-isip pa ako. Yung jowa mo. Babe, aalis ako, babe. Pwede ba? Hindi. Ano? Sige. Umalis ka. Maghiwalay na tayo. Kung magstay ka, hindi tayo maghihiwalay. Sige, um- umalis ka. Maghihiwalay na tayo. Kapal ang mukha mo. Umalis. Go. Alis. Alis na. Oh, sige na nga. Hindi na nga ako aalis.
So, ayun. Yung under ng girls yung boys. Hindi pwede yan. Dapat ang boys yung mag-a-under sa girls. Ano ba? Buti ako, hinahayaan ko na lang ang mga boys lumigaya kung saan sila lumiligaya. Kahit kami, nasasaktan na. Pang-una. Una. Ito ang pinakaayaw ng boys. Sobrang ayaw ng boys. Ang tumalandi! Tumalandi, lumande, magtalandi. So, ayaw nung ng boys. Parang yung, yung isang babae, balot na balot, sobrang balot na balot siya. As yung balot na balot. Pero, pag umalis na, ah, maguhubad na. Sobrang ikli. Sobrang ikli na mga short niya, damit niya, parang naging bastos na lang. Kulang na nga lang maghubad siya, di ba? Hindi niya naiisip yun. Han, pwede ba ako umalis? Diyan lang naman kami ng mga kaibigan ko eh. Pwede ba akong umalis? Hindi naman ako magtatagal. Diyan lang ako. Ha? Sige, Han. Umalis ka. Basta bilisan mo lang ha. Huwag ka nang tatalandi. Sige, Han. Thank you. Salamat. Love you. Ah. Teka. Bakit balot na balot ka? Saan ka punta? Kasi, honey, ang lamig. Sobrang lamig, kaya kailangan ko nakaganto. Sige, alis na ako, Han. Sige, mag-ingat ka. Ingat. So, ayan na. Nakaalis na yung girl. Tingnan natin kung ano yung result. Girls! Magpalit na tayo. Aura! Aura. Ganyan. Ganyan, girls. A-aura tayo sa S M. A-aura, sobrang aura. Ganyan. Dapat masexy tayo. Aura tayo sa S M. Kailangan sobrang ganda natin. Madami tayong maaakit na boys. Dapat sobrang ganda. Okay, girls. Rampa! So, ganun. Kala mo yung balot na balot, sobrang ba. Tapos pag hinubad, yung may mga nakatagong lihim, yung parang kulang na nga lang maghubad sila eh. Diba? Hindi ba, di ba sila naaawa sa jowa nila? Nagpapakahirap, nagiging tanga para lang sa girls. So, hindi sila naaawa.
Hindi sila naawa. Buti pa kami. Love na namin. Kami pa yung sinasaktan. <laughs> Sakit. So, back to the reality time. So, kung nagustuhan nyo yung video ko, please, give me a big thumbs up. At kung hindi nyo pa napapanood ko yung dalawang video ko, please mag-subscribe na kayo. At kung anong gusto nyo pang pagawa sa akin, mag-comment down below kayo. At kung sino man yung gumagawa na ng limang ugali ng babae na ayaw nyo sa isang mga babae, boys, itag nyo na. I-like at i-share nyo na. So guys, I hope you see on my next video. See you guys! Bye-bye!